Ngayong araw ay binigyan ko nga pala si Tampi Story ng isda. Paraan ko kasi yon para makairam tayo ng neon na babaeng beta. Dahil gusto ko kasi magkaroon ng rare na beta, ibabangga ko siya dito kay Galaxy. Ano kayang magiging itsura ng mga anak nila? So paano guys? Tara! Isang araw maaga nga pala akong gumising para magkape. Maraming maraming salamat nga pala sa ating mga followers na bumili ng ating mug. Sa mga gustong mag-avail pa dyan, eto nga pala yung aming Shopee account. Makakabili kayo dito ng iba't ibang mug ng Team Dugyot. Available na rin pala ang aming mga fish. Gusto ko nga pala ipakita sa inyo ang aking mini fish farm. Yung kapatid ko nga pala ang naglinis at nagpintura nito. Naglagay na nga rin pala siya dito ng net para hindi daw makapasok ang lamok. Char. Gumawa din pala si kuya ng mga patungan ng mga beta. Mukhang safe na safe naman to at walang kaalog-alog. Ano sa tingin nyo guys, matibay ba? Si Ginilyn nga pala ay nagkaroon ng sakit. Dahil malamig ang panahon, nagkaroon siya ng mga white spot. Dahil dyan kailangan nga pala natin ng asin. Ito nga pala yung ginagawa ko kapag nagkakasakit ang aking mga isda. Pagkatapos natin maglagay ng asin, maglalagay naman tayo ng methylene blue. Mga ilang patak lang ang kailangan natin ito. Tapos kailangan lang natin halu-haluin. Mga ilang araw lang gagaling na si Ginilyn. Tandaan nyo ba nangyari na rin to sa alaga ko si Bad Boy? Kailangan ko nga palang kumuha ng malaking plastic. Ipapaampon ko na kasi itong mga alaga ko kay Tampi Story. Natitrigger kasi ako, ipakain lang to sa aking mga monster fish. Ito nga pala yung Metal Storm na binili natin kay Boy Ubo. Nakakatuwa kasi kahit papano lumaki na siya. Para mas mabilis siyang lumaki, ililipat ko siya dito sa aking ref tub. Kinuha ko na yung aking susi para pumunta kay Tampi. So paano guys? Tara! Eksakto naman pagdating ko nandito si Tampi Story. Makikilike and follow naman ng kanyang Facebook page. Gumagawa din kasi siya ng mga video katulad ko. Pinakita niya nga pala sa akin yung in-order niya sa Shopee. Ito nga pala yung pinapakain niya sa mga alaga niyang beta. Medyo malaki na rin pala yung neon na fry na beta. Alam niyo ba na gusto ko rin magkaroon ng mga ganito? Ang kaso lang guys, nakasalang pa yung neon na male na beta. Hindi pa daw kasi pwedeng kunin to kasi naglilimlim pa siya sa kanyang mga itlog. Meron pa dito mga babaeng beta pero hindi sila yung hanap ko. Meron naman ditong pure na neon pero hindi pa siya pwede kasi maliit pa siya. Ito nga pala yung ipapahiram sa akin ni Tampi. O diba napakaganda? Bagay na bagay sila ni Galaxy. Binigyan na nga pala ako ni Tampi ng plastic kaso lang maliit. Mabuti na lang guys, lagi akong ready. Kailangan natin siyang ilagay sa malaking plastic kasi baka madedo. Kinuha ko na nga rin pala yung tubig para hindi siya manibago. Isa nga pala siyang female na beta. Pinakita naman sa akin ni Tampi yung ipapadeliver niya na ibon. Ihahandfeed nga pala to kaya bata pa lang binibenta niya na. Syempre para maging maamo at masunurin sila sa kanilang mga amo. Ito nga ang isa sa sobrang cute nito, gusto ko nang iuwi sa bahay. Ang kaso lang hindi kasi ako nag-aalaga ng ibon. Sa mga bibili nga pala ng ibon kay Tampi, may libre na rin pagkain. Sisilip nga pala tayo sa kanyang mga alagang ibon. Nanganak na nga rin pala yung kanyang paboritong alaga. Ang kaso lang pagsilip namin, binabantayan ng kanyang nanay. Ngayon lang pala ako nakakita ng ganitong inakay. O diba napakaganda at napaka-cute. Kailangan na namin isara kasi ang nanay niya nagagalit na. Ito naman ang tatay niya na si Squeezy. Napakabait nga pala niya at napakaamo. Humingi na rin pala ako ng kitikiti kay Tampi. Ito rin kasi yung ibang pakain sa aming mga isda. Dahil dyan umalis na rin pala ako at hindi na magtatagal. Excited na kasi ako magkita sila ni Galaxy. Kumuha muna ako ng garapon para dito isalin. Ayan, sa wakas nakita ka na ni Galaxy. Sheesh, o diba bagay na bagay sila. Excited na ako sa kalalabasan ng kanilang lahi. Lagi nga pala ako naglalagay ng tubig na may talisay para mas mabilis makondisyon ang ating mga isda.
Yung lalaki naman ay nagbabubble nest na. Pinagtabi ko na nga rin pala sila dito at naglagay na rin ng harang. Ginagawa ko nga pala to para hindi sila ma-stress. Pinakain ko na rin pala sila ng paborito nilang kitikiti. Ngayong araw din pala ay magbe-breed tayo ng panibagong strain na betta. Kumuha na ako ng planggana na may stock na tubig. Nilagay ko na rin sa gitna yung babaeng betta. Sunod naman ay nilagay ko na rin yung lalaking betta. Naglagay na rin pala ako ng plastic para dito magbubble nest yung lalaki. Maghahantay lang tayo ng isang araw para pwede na silang pagsamahin. Pagkatapos nun, magke-create na sila ng itlog. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! Guys, may tuturo nga pala ako sa inyong bagong laro. Ito nga pala yung Panalo Casino Game. Bawal nga pala to sa mga bata at para lang to sa may mga edad kagaya ko. Dito nga pala sa Panalo, napakaraming pwedeng laruin. Ikaw na lang mamimili kung anong gusto mo. Meron din pala ditong Mines at Super Ace. Pero ito nga pala yung lagi kong nilalaro, ang Lucky Tag. Dito kasi guys, napakadali lang manalo. Dito nga pala, itataya ako ng 200 pesos. Tapos guys, para makapaglaro, pindutin lang natin tong play. Dito titirahin lang natin kung nasan yung tag. Ang pinili ko nga pala yung nasa taas. Boom, panalo tayo. Yung 200 ko kaganina, naging 436 pesos na. Dahil dyan, pwede na natin tong i-cash out. Tumaya pala ulit ako ng 200 pesos. Pinili ko yung bandang kanan. Boom guys, panalo na naman tayo. O diba, another cash out na naman. Kung gusto naman natin mag-withdraw, pindutin lang tong pula sa taas. I-click lang natin tong withdraw. Dito, ikaw na bahala kung magkano gusto mong withdraw. Tapos pindutin lang natin tong withdraw sa baba. Napakadali lang din pala mag-deposit. 100 pesos to 50,000 nga pala ang pwede. Sa pamamagitan ng GCash at Maya, pwede na tayo mag-deposit. Napakadali lang din pala mag-register. Lagay mo lang yung contact number mo at password. Tapos pindutin lang tong register. Guys, ano pang inaantay nyo? Maglaro na kayo ng Panalo!